Kung gusto mo nga makapunta sa napakagandang tanawin na mala wallpaper, naku naku, samahan nyo nga ako sa vlog na to.
To.
Dahil ngayong araw ay pupunta tayo sa isang lugar na parang hindi mo aakalain na nandito lang pala sa bayan ng Mansalay.
Tit!
Hello mga bishi! Itong mga nakaraan nga, palaging may dumadaan sa feed ko na napakagandang bundok.
Tok.
Sobrang curious talaga ako kung gaano nga ba talaga to kaganda. Kaya naman nagkayayan kaming pumunta dito kahit hindi namin alam kung nasaan nga ba to. Para nga mas alam nyo kung saan nga ba ang daan papunta dito.
To.
Kapag nakita nyo yung kanto ng Villa Celestial, papasok kayo dun mga bishi.
Ki.
Kapag kayo ay nasa Barangay Santa Maria na, meron kayong makikitang kanto pakaliwa, doon kayo papasok. Alas kwatro nga ng hapon nung kami ay nagplanong pumunta dito dahil akala namin malapit lang ito sa kalsada.
Tok.
Pero naloka kami mga bishi, malayo pala talaga, tapos mayroon kang tatawiring ilog.
Da.
Para nga sa mga makakapanood ng video na ito, kapag nakarating na kayo dito sa may ilog, merong daan pa kanan, huwag kayong kakanan mga bishi katulad ng ginawa namin.
Log. Min.
Diretso lang kayo at makikita nga ninyo yung ilog na tinawiran namin. Malayo pa yun doon mga bishi.
Ki.
Pagdating naman sa sasakyan, mas maganda kapag kayo ay nakamotor o kaya naman kung nakakotse kayo, dapat yung mataas. Kasi medyo malubak talaga yung daan papunta dito, lalo na at medyo umuulan-ulan, maputik talaga.
A.
After ten minutes nga ng aming biyahe sa kalsada, narating na nga namin yung pinakambaba at akala namin mga bishi medyo-medyo lang yung aming aakyatin. Ay Diyos mio marimar, naloka kami mga bishi, literal na hiking talaga ang gagawin.
In.
Sama ko pa naman si Sia dahil akala ko talaga medyo mababa lang kasi parang sa video at sa mga picture parang mga burol-burol lang, pero hindi mga bishi, mataas talaga siya. Ngayon ko nga nauunawaan bakit puro kabataan ang pumupunta dito kasi kapag medyo may edad, medyo hindi carry talaga.
Siya. Ga.
Tita Carmen kasama din namin, pero alam niyo ba mga bishi, nasa level one pa lang ng hiking, tumigil na siya. Bumaba na sila ni Sia at hinintay na nga lang kaming makababa.
Ba.
Challenging nga ang pagpunta dito pero worth it as in mga bishi dahil kapag nandito ka na sa tuktok, grabe, sobrang ganda. At ang bongga, libre ang entrance.
A.
Walang entrance fee dito mga bishi. Pero syempre kahit na libre, may mga simpleng paalala nga.
P.
Unang-una nga ay huwag magkalat. Ibalik ang basura, huwag tayong mag-iwan ng kalat sa ganda ng lugar na to.
To.
Pangalawa nga ay bawal ang manigarilyo dito. Huwag na natin dagdagan ang trauma ng bundok. Isang sigarilyo lang, posibleng sunog na agad ito.
To.
Ito nga ng anak ng may-ari dito. Shoutout nga pala sa aking bishi na si Madam Elaine Martinez.
S.
Dapat daw talaga ito ay taniman ng niyog, pero ang nangyari last year nasunog nga daw itong bundok.
Dok.
Pangalang daw ulit nakakabangon ito, kaya naman ang pakiusap nila sa mga pupunta dito, sana daw talaga ay huwag manigarilyo. At kung napapanood mo na nga itong aking video, pumunta ka na nga dito dahil posibleng sa mga darating na araw, sobrang dami ng tao dito.
Yo. To.
Inulit ko na nga ang pagpunta ko dito, sinubukan ko nga ding magpa-slide dito sa bundok at grabe mga bishi, sobrang saya talaga.
Ga.
Matarik kasi yung part ng bundok na to, pero kung talagang gusto mo ng adventure at gusto mo maging masaya, naku, subukan mo nga magpadulas dito. Grabe, ang saya-saya mga bishi. Dati nga daw ay sobrang dulas nito, pero ngayon nga ay medyo magaspang na dahil unti-unti na nga natutuyo yung mga damo.
Di.
Hindi ko sure kung damo ito o yung mga talahib, para mga kugon kasi siya mga bishi.
Mo.
Kung nagpunta nga ni kami dito, hayaning mga naka-short gid, ay aroy, pagdating namin sa bahay, abang kati talaga.
I.
Mas maganda siguro kung naka-jogging pants ka, pero kami kasi pumunta dito para mag-aura, kaya naman tiis ganda, ganon.
A.
Alam niyo ba mga bishi, na bilib na bilib talaga ako dito sa lugar na to dahil hindi mo talaga aakalain na nasa bayan lang ng Mansalay ito.
Alam.
Para kang nasa ibang bansa.
To.
Legit mga bishi, yung view, yung hangin, yung katahimikan, nakakawala talaga ng stress. Kapag nandito ka, parang nare-reset ang utak mo. Yung tipong gusto mo lang huminga ng malalim, pumikit at hayaan ng hangin na tanggalin lahat ng bigat sa dibdib mo. Ganon na ganon ang feeling.
Ing.
Minsan din talaga, hindi mo kailangan lumayo o gumastos ng malaki para makahanap ng peace. Minsan nandyan lang pala sa paligid mo, kagaya nitong lugar na to. Taas nga lang pala ito ng elementary ng Waygan.
To.
Ayan mga bishi, o yan yung school nila. Hindi na lang talaga wala pa masyadong tao dito mga bishi, kaya feel na feel talaga namin yung moment.
La.
Para kang sumakses eh, sumakses. Charis! Ito kasi sa part na to maganda talaga mag-picture-picture.
Is.
Kaya bongga, wala pa masyadong tao. Dito sa slide, nandun na, nandyan na yung mga kabataan.
O.
Marami pa kaming nakakasalubong, yung iba umuuwi na.
Na.
Hindi na nga ako magugulat kung sa mga darating na araw, mas marami nga ang pupunta dito. Dahil grabe talaga mga bishi, Instagrammable talaga yung place. Gusto ko nga lang po i-shout out yung mga taong nagbigay sa amin ng juice. <laughs> Dahil grabe yung uhaw namin mga bishi. Kaya kung kayo pupunta dito, magdala na kayo ng maraming tubig dahil nakakauhaw talaga. Yung nga po ay magbibitbit ng mga pagkain, please lang, pakiuwi po nung inyong mga basura.
Ga.
Huwag niyo pong iiwanan dito sa bundok.
Ok.
Oh, shout out muna sa aking mga bishi dyan, kaway-kaway. Tingnan niyo naman mga bishi, oh, mga kabataan talaga sila, ang dami.
Sak.
Sakto pa, nandito pala yung anak ni Ma'am Mean. Kakilala daw nila ako. Hello mga bishi! Oh, ayun na nga mga bishi, napakadami ko na ngang sinabi.
O.
Hanggang dito na lang muna ang aking video. Pero bago yun, papakita ko sa inyo yung sitwasyon ng parking. Ang sitwasyon ng parking dito.
King.
Kaya naman kung nakakotse ka, pwede mo namang iwanan doon sa may basketball court.
Court.
Panigurado sa mga darating na araw, lalo sa bakasyon, marami ang tao dito. Kaya mag-iingat po tayo.
O.
Paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!